Everyone, maayong mudto, maayong hapon ug maayong gabii, maayong buntag. So karon guys, magluto diay ko og munggo. So mao ni siya munggo. Ito yung tinatawag nila na mawash. Yung naa po ko'y rice. So mao ni ang paniudto sa akong amo, guys. So karon guys, nagisa na nako ang sibuyas ug ahos. Gibutangan na nako siya og kamatis. Dayon ang mga spices ani guys kay black pepper, cumin, turmeric powder. Nilagyan ko rin siya ng kusbor powder. So karon guys, nagisa-gisa na nato ang kuan, ang kamatis. Humok na siya. So pwede na nato ilagay ang kuan, ang munggos. So ato na ibutang ang munggos, guys. Munggos. So mao ni paniudto sa akong amo guys, kana siya oh. Munggos na may kuan kanon. Usahan ra ni pagluto nako guys. Ihalo na nako ni ang munggos ug kaning bigas. Mana siya guys. So inani ang style nila diri kung magluto ko guys. Isagol na ang tanan. Isahan na siya, may gulay na siya, may kuan na siya ang kanon, may bugas na, bugas og munggos ay sagulo na ko ni siya guys pagkuan. So karon guys, ako siyang butangan og asin. Kana asin. Dayon ako na ibutang ning bugas. Gibubo na nako ni ang bugas. So mao ni ilang paniudto karon guys, munggos na may kanin, pinaghalo-halo na to siya guys. So mo ni gitawag nila diri guys og rice mawash. Kana siya rice mawash. Unya ang partner ani guys, naay partner ani niya aslom. So kung sa ato pa tawag na ni sambag. Sambag na ay kinahanglan na ay sambag ani guys pang aslom. So karon guys, no na siya nakuan na ang kuan, bigas at saka munggo. Ayan, nahalo-halo na nako siya guys. Kana siya guys. Tangag ininit. So parang nagkuan rata siya guys, parang naglungag rata. Pero ang nakaapan lang guys, ang munggos ug kanin pinagsama-sama. Gisagol na sa usa ka kaldero. O, di ba isahan lang, may gulay, may kanin na siya. Na ayan.
Nilagyan ko na ng tubig. Dayon ato ni siyang lutuon, guys. Hanggang kuan ni siya ng malata. So mao na ni siya, guys, ang pagkaon sa akong amo. Mao ni ilang paniudto karon. Kana oh. Munggos na may bigas. Gigisa lang nako ni siya og sibuyas ug ahos. O kana siya, guys. So karon ako ni siyang kuan hanorang takluban. Unya naay kuan ani niya, guys, partner. So mao ni ang partner ani, sambag. O gitawag nila diri og tamarind. Sambag na may ako ni siya gibutangan og kalamay kay sobrang aslom lang man siya. Tung naay partner nako aning talong na inihaw na talong, dayong ako siyang giluto pod siya og tamarind, sambag paaslom. So mahilig gud sila og aslom, guys, kaya di jud nimo maiwasan na makatilaw gud ka sa ilang pagkaon nga aslom kay ako man siyang tilawan man gud. Mao ni akong tiyan na puno na siya og aslom. Ayan siya, guys. Ayan mo na siya talong na may tamarind o sambag. Gibutangan nako ni siya og kuan kanang sili, kusbor powder. Dayon ako igisa ni siya og kanang ahos. So mao na na siya, guys. Ready na ni siya, guys. Okay na yan. Dayon kari pod na sauce nila. Aslom gyapon ni siya, guys. So mao na partner dito sa Congo. So antayin lang natin kung maluto siya, guys. So hi guys, silipin natin ang ating kanin. So mao ni siya, guys. Ginatawag og rice mawas. Munggo o munggos na may sagol na kanon na siya, guys. So mao ni ang paniudto sa akong amo. Simple rang siya, guys, di ba? Ang munggos na may sagol na kanon, tapos may mga ano pa siya, mga kamatis. So mao ni siya kamatis pangsabaw nila, guys. Fresh siya na kamatis. Gibutangan nako siya tomato paste, dayong naay talong at saka tamarind. Paasim, pang ano siya, para paasim dito sa kanon nila. So yan guys, ang lunch ng aking amo karon, rice mawas. Thanks for watching.